Ano?
Limang ano na.
Limang malalaking bag na yung mga basyo ng bote natin. Pwede nang ibenta.
Oo, kahit naman tatlo.
Wala na tayong pera, benta na natin. Yun mga dre, no? Uh, magandang Sunday ng umaga sa inyo. Actually, hindi na umaga kasi asa asado na. Asado alas diyes. <laughs> Pasado alas diyes na mga dre, no? At pupunta muna tayo sa, sa Costco.
Ay, dapat alas onse.
Yun, baka gusto nyo pumunta, ha?
Dapat alas onse na nga eh.
Dapat alas onse na mga dre, no? Umatras na naman yung oras namin, pambihira, oh. Kami na lang yata yung umaatras eh. Tsaka ano, Toronto?
Oo, Toronto, New York.
Oh, yun. Kasi, ah, uh, malulungkot daw kami mga dre pag hindi kami umatras kasi yung oras namin nakasabay sa New York.
Yeah, di ba?
Pag nagka-countdown kami dito ng New Year, pinapanood namin yung countdown nila sa New York. <laughs> Yung binabagsak nila yung bola sa Times Square, no? Yan, kaya ayaw namin humiwalay sa oras ng New York. But anyway, mga dre, no, punta tayo sa Costco at let's see kung ano bang meron ngayon sa Costco, no? Ano bang bibili natin?
Marami, marami. Napakarami <laughs> mabili doon.
Napakaraming meron sa Costco. Ang problema yung pambili. <laughs>
Napakamar napakaraming bilhin.
Oo, tingnan natin, no? Ang mamahal na ng bilihin, eh. Ano bang bibili mo doon?
We'll see.
We'll see.
We will see.
<laughs> Iniisip ko kung ano yung we'll see. Akala ko bagay, eh.
We will see.
Hindi, may nakita siya mga dre, naka-sale yung ano.
Oo.
Ano nga yan?
Bibili ako ng Ferrero kasi iuuwi ko.
Yun, iuwi niya. Ferrero kasi uuwi siya. Malapit na siyang umuwi sa December.
Kaya nga eh. See you, Philippines!
Yan, no? Excited, no? Diba? Masaya siya kasi uuwi siya mag-isa, eh, diba?
<laughs> Sabay ganun.
Thank you. Ano? twenty dollars? Beats? May Beats headset sila? four fifty?
Ang discount.
Ah, okay. <laughs> Mapupuno na naman yung, yung cart ng sabon mga dre, no?
Ah.
Ano? Naka-sale ba?
Oo.
Magkano na lang?
Oh, quinse.
fifteen, dating eighteen. Ano?
Chocolate. Ano ba yun? Ang lapad naman yan.
Ha? two hundred forty-nine? Kahapon gumastos ako ng ninety dollars yata sa steak mga dre, no? Ah, uh, eto, eighty-one dollars. Kaya lang anim na piraso lang to, pero malalaki yung hiwa niya eh. Eto kaya, no? Uh, strip loin. Siguro ito dapat yung bilhin ko, no? one hundred eighty.
Kuha ang dalawang chicken, isa sa atin. Baka tama rin ako magluto eh. Isa pa. Masarap daw to mga dre pag in-air fryer.
Yeah.
Mas nagki-crispy siya. Ay, wala na kaming air fryer eh. Sa kabilang bahay na.
Sa Costco.
<laughs> Sa kabilang bahay air fryer mga dre, no?
May, may itlog na ba tayo?
Meron.
Ah, okay.
Pag nandito ka sa Costco, parang laging may ano, parang laging holiday mga dre, no?
Dito tayo para
Sa dami ng tao na namimili.
nakalalaking mga chocolate.
Grabe naman ang...
Yeah, di ba? Puro, tignan mo naman, oh.
Grabe na yung mga chocolate ngayon eh. Palakihan yung isa, di ba? Parang ano na eh. Parang isang dingding na.
Par- <laughs>
<laughs> Ano ba naman to?
Ewan ko, bakit ang lalaki ng ano nila pa, uh, twenty, twenty-seven.
Magkano to? twenty-six lang. Mura na. Masarap kaya to?
Ewan ko, natural, matamis.
Lalaway ako.
<laughs> Naglalaway.
Oh, ito naman, oh. Isang kilo. Di ba?
Mm-mm.
Magkano naman to? eighteen?
Oh, kaya hintayin ko mag-send.
Isang kilong Toblerone.
Kailan ang expiration nito?
<laughs> Nawala yung ano rito, mga dre. Yung Taster's Choice nila. Wala na ngayon.
Lang kayo minsan magkape.
Ayan yung isa. Kay Jonah.
Sa ate, oo, kay Jonah yung isa. Isa lang, Jonah.
Ah, ah. You know. Ang masarap to. Baby, ano. Baby, baby.
Hindi lang.
Isa sa pinaka-healthy mantika na pwede nyong mabili, mga dre, no? Ghee. Clarified butter. Merong isang klase ng gamot dito, mga dre, na sobrang bisa pagdating sa stress. Lalo na sa mga kalalakihan. Ito, proven daw to na effective, mga dre, no? Pakita ko lang sa inyo kasi baka makatulong sa inyo to, no? Lalo na kung lagi kayong stress. Mabisa raw to eh. Ano yan? Yun, body wash pa, mga dre, no?
Okay.
Wala mo, magkano?
Hindi ko alam.
Wala mo nga.
two hundred.
Ha? Ah, hindi. Kasi may chocolate ka eh, no? May tatlong chocolate eh.
Yeah.
So, siguro mga one sixty. one sixty.
Yun at nangal na nangala na.
two forty-two.
N'oubliez pas votre reçu.
<laughs> Akala ko mura lang, pambihira ako.
Tingnan mo, ano, basa ako sa'yo ng ano, one seventy.
Sige.
Pang ano.
Bakit one seventy? Okay lang naman. Kasi sa susunod ikaw. Ba't nagpasa ka pa? Dapat hindi na.
Ayaw ko sa'yo.
Sabay ka na nila. one seventy? Bakit one seventy?
Oh.
Ay siya.
Bakit?
one seventy, seventy lang.
What? Isang seventy? one seventy?
<laughs> Ayos ka rin ah.
Ano yan? Ah, akala mo one hundred seventy.
Ayos siya.
Buto-buto.
Dito mo ilagay yung mga ano mo.
Punta kami rito sa Putay.
Mga dam.
Alin?
Oh my God. Ayan. Hindi yung porky.
Okay na yan, huwag ka nang ano, reklamo na reklamo.
Kailangan.
Ah, reklamo na reklamo, pambira ka, may driver ka na eh. May reklamo ka pa? Ate Tessa, Kuya Cesar, gulay kayo dyan. May chicharo pa oh, chicharo.
Wala, sil wala silang ano.
Ako po? Ano?
Wala silang sitaw.
Wala.
Sitaw.
Ayun lang. Bibili kami ng ano, mga isda tsaka buto-buto para may mahigop na ano, nasabaw sa oras ng kagipitan. Bumili rin ako ng four dollars na pork bones. Ayan. Bulalo yan mga dre, bulalo. Tapos, ano yan?
Ayun ang sasabi. Ito may parang may bone marrow siya. Tignan mo siya.
Ayan ba yung may mga maro? Yan pala eh.
Ayan, nandiyan.
Magkano yan?
Ewan ko.
Gusto ko mag-stock ng ano eh, nung, nung, nung broth lang mga dre, no? Ng soup. Teka. Meat Beyond. Ano ba to? Beef ba to? Wala lang yung pambiling laman, puro buto na lang. <laughs> Danggit oh. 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 Danggit oh. six fifty-nine. Ayan oh. Ayan oh. Mga daing oh. Tofu oh. Ba't ang konti? Magkano to? forty-six? Para mas mura rito kaysa sa Costco. Ito mga Dre.
Lima.
Ah, tofu. Pre, hindi mo naluluto ito, di ba? Prito na to.
Favorite ko.
Di prito mo pa?
Oo.
Tapos yung ano, ayan oh, Vietnamese sausage. Ano lang yan mga Dre, ah, lemon lang yan. Wala tayong lime, di ba? O tara. Tapos tama na yan, ang dami na uli yan.
Kaya,
Up. Ah. Ah, French fries to mga dre, no? French fries sa Costco. Masarap yung French fries sa Costco eh. Okay. Ah. Ito palang pinamili ko, mga buto-buto. sixty dollars na yun mga dre, no? Tapos hindi pa kasama yung isda. Oh, paki na lang. Ah, bebenta ko na pala to mga dre, no? Lima na eh. Pag nakatatlong ganyan kami, umaabot na ng ano, uh, eighteen. Eh, lima na yan mga dre, no? So, magkano na yan? Mga thirty na siguro yan. Nung nakaraan nagka-problema ako dito mga dre sa pagkubra ng pera. Hindi agad nila napadala yung eighteen dollars. Kasi nga, I don't know, parang nagkaroon ng problema yung machine nila. Lumalabas doon na i-drop off ko yung mga bote sa ibang location. Sa, sa Lévis, Quebec. Malayo yun dito mga dre, no? So, hindi nila ma-process yung payment. Pinatawa, tinawagan ni Joy. Tapos, yun, after uh, two months yata, no? <laughs> Nakuha ko yung eighteen dollars. Kaya ngayon, dinala ko na uli rito yung limang bag na yon. So, sayang din yun mga dre, mga thirty dollars din yun. Pambili uli ng tubig. <laughs> Diba? Ganun lang mga dre, no? Hopefully, maging okay yan. Kasi kung maging, kung magiging walang aberya yan, two days or three days mga dre, no, makukuha ko na yung pera. Pwede namang makuha mo agad yung pera, kaya lang, yun, ikaw yung mag-aano yata eh. I-scanin mo mga dre, isa-isa yung bote para makuha mo siya agad. Kinakarga ko na uli yung mga gulong mga dre, no, para anumang oras na gusto kong magpa-change tire, may oras ako, didiretso na ako dun sa ano, sa sa talyer. Ngayon na uh, nag-comment sa akin si ano eh, si si Paulo. Sabi niya baka kaya nabanggit sa akin na two winter na lang yung itatagal nito kasi may expire na yung gulong. Kaya hinahanap ko ngayon mga dre, no, kung nasaan yung manufacturing date ng gulong na to. Kasi hindi rin ako pamilyar mga dre, no. Uh, siguro um, ano ba yan? twenty twenty-three? Okay. Um, D O T one H two blah blah blah. Tapos twenty twenty-three mga dre, no. Uh, siguro si-search ko na lang mamaya kung kung paano malaman mga dre, no.
Bin, lahat ba ng gulong may nakalagay na ano, inside saka outside? Depende.
Yung maliit ng gun.
Ano yan, bossing?
Yung maliit ng gun ko.
Oo nga. Bakit?
Ah. Pero malakas.
Lakas ng default, no?
Ayan. Ba't tinanggal mo yung cover?
Tinanggal ko na para bawas trabaho. <laughs>
Gulat ako, wala eh.
Inalis ko na kanina bago ako nagpunta rito. Pakiramdam ko, lagi akong sumasayad dun sa may ano eh. Sa may part-time ko, yung pang-ilalim niya. Kaya sinisilip ko kung may mga gasgas. Meron nga. Meron mga gasgas. Dun yan siguro. Pero pag tinignan ko naman, ang layo ng clearance. Pero may gasgas ako sa ilalim mga dre, no, mahaba eh. Tapos tingnan natin yung ano niya mga dre. Itong, anong tawag dito, na naaalikabukan kasi ng gusto to eh. Dito naiipon yung ano, yung dumi. Yan oh. Ah, hindi pa naman masyado. Tama lang. Kasi kailangan ko rin buksan niya mga dre, no? Para linisin kung sakali. Eh medyo, ayan, malaki-laking trabaho ng konti. Kaya malinis pa naman. Bihira ko lang gamitin yung brake niya eh. Kaya ang kapal pa mga dre, di ba? Halos hindi nagbe-brake eh. Ang problema daw rito madalas is yung ano niya, yung anong tawag yan, suspension niya mga dre, no? Yun ang karaniwang problema niya. Kasi nga masyadong ano eh, uh, matigas yung suspension niya. Kaya doon nagkaka-issue. Kalawang oh. Ah, pang-ilalim natin. Maayos pa naman mga dre, no? Makapal lang yung lupa natin eh. <laughs> Ah, ito yung papalitan mga dre, no? Makapal pa. Tsaka, anong tawag dito? Maganda yung ano niya mga dre, no? Maganda yung pudpud niya, pantay. Ibig sabihin ba no, wala akong problema sa ano? Anong tawag diyan mga dre? Balance yung sasakyan, parang ganon. Matagal-tagal pa to mga dre. Mga ilang taon pa to. <laughs> Yun, yun pala yung binili natin mga dre, no? Yan. Yan yung binili natin. Para may ano siya, may sapin. Hindi siya diretso na nakapatong sa body ng sasakyan. 'Di ba? Okay din. Ano yan mga dre, no? Uh, mura lang naman, twenty dollars lang yun. Yung bili ko ron. Tingin ng tingin, akala mo may alam sa tinitingnan eh, 'di ba? <laughs> Makita lang na ano ba, wala pa masyadong kalawang, yung ganon. Pala, balance pa mga dre, no? twenty-five. Putok pala to. Nakaselyo eh. Meron pala tayong T P M S.
Mismo, binayaran pa ng gobyerno yun. Yung six, seven, six hundred something.
Tapos may allowance ka pa.
May allowance pa ako nakuha. Nag-in-apply ko yung
Ay, eh, teka, ilan taong pinakamatanda mong kaklase? <laughs>
Ah, no, meron akong matandang matandang kaklase. Siguro mga nasa fifty something yung matanda.
Oh?
Bago mag-pandemic yata yun.
Yeah, bago mag-pandemic.
Okay pare.
Yeah, sige, sige, message mo lang ako.
Thank you Aaron. Aaron, no? Oo, oh, thank you. Okay, mga dre. Ah, nakapagpapalit na tayo ng gulong. At meron pa tayong napulot na magandang balita galing dito kay Aaron, mga dre, no? Tungkol sa kung gusto mo mag-aral, tapos sa hindi lang bursary yung pwede mong makuha sa gobyerno. Bursary o loan, mga dre, no? May allowance din pala kasi siya, nakakakuha siya, nakakuha siya ng allowance na nine hundred every two weeks. Ang laking pera ng mga dre, di ba? I mean, nag-aaral ka tapos may allowance ka, di ba? Why not? So, parang ano, no? Parang tempting, mga dre, no? Oh.
Ano to? Eh, one way ka pare. Parang mas smooth tong ano mo, ano, itong gulong na to. Parang mas maganda siyang ano. Mas maganda siyang gamitin ah. Parang mas hindi makalog mga dre, no? Yung pinalitan is Continental, eto Kumho. Maganda siya. Low tire pressure. Okay na, dinagdagan ng hangin. Ngayon, pinapakiramdaman ko uli kung katulad ba kanina na parang mas smooth siya. Kasi kako, baka mas smooth siya kanina kasi mababa yung pressure ng gulong. Uh, pero ngayon mukhang, mukhang okay naman na. Yeah, oh mga dre, no? Mas ano to, mas smooth ang Kumho. Iniwanan ko muna sa charging station si Tesla mga dre, no? forty-five percent na lang eh. Charge ko na para magamit ko siya hanggang ano, hanggang Friday na. Ano ba ngayon? Monday? Yun, sana hanggang Friday na mga dre, no? Pag na one hundred percent yun, hanggang Friday na yun. Ah, uh, sa mga nagtatanong, mga dre, no? Uh, marami pong nagtatanong kung magkano raw yung nagastos namin sa nakalipas na biyahe namin nung nagpunta kami sa Europe mga dre, no? Bali, tumagal kami doon ng mga sampung araw. So, magkano ang gastos? Ang total po, no, Canadian dollar mga dre, no, four thousand six hundred sixty-one Canadian dollars. Okay? Ang breakdown niya is sobrang ano mga dre, sobrang nakatipid kami sa Paris, France dahil kay Uncle Gary tsaka kay Auntie Beth. Maraming salamat ulit sa inyo, Uncle, Auntie. Dahil sa inyo, gumastos lang kami sa Paris, France ng two hundred eighty-nine euro and eighty-nine cents. Sabi ni Uncle Gary, ha? Gumastos pa sila? <laughs> Kasi nga mga Dre, no, sobrang laki ng natipid dahil nga pinagluluto kami palagi nila Uncle tsaka ni, ni Ante. Ni Uncle. <laughs> Pagising mo may almusal na, tapos bago kayo umalis, o kaya minsan nakaalis kayo, uwi kayo ng bahay para mananghalian, tapos labas uli kayo, tapos hapunan sa bahay uli. Dahil doon mga Dre, sobrang laki ng natipid namin. Kaya ayun lang yung nagastos namin, no? two hundred eighty-nine. Ngayon, uh, nung lumipat naman kami sa, sa Rome, by the way, nagstay kami sa Paris ng four nights. Nung lumipat kami sa Rome, doon ko naramdaman na eto na. Eto yung bakasyon. Kasi, unang araw pa lang mga Dre, no, gumastos agad kami ng one hundred eighteen euro. Kumbaga, yun ang average mga Dre, no? one hundred to one hundred twenty euro per day. Dumating kami ng, ng Rome is ano na yun eh, uh, gabi na yata, alas sais o alas siyete na ng gabi.
Tapos uh, may visitor, may visitors tax na binayaran kami na six, six euro per day. So apat na araw kami ron. Tapos dalawa kami, forty-eight euro yun mga dre, no? Sa visitors tax pa lang yun. Tapos uh, yun nga, no, nagstay kami doon ng October fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, tapos eighteen umuwi na kami rito mga dre, no? So ang nagastos namin sa, sa Rome ay six hundred fifty-four euro. Sabihin nyo, ano, oh, maliit ang pala nagastos nyo sa ano eh, sa Rome eh, halos kalahati lang sa Paris. Ano po, hindi pa kasama yung hotel namin doon sa six hundred fifty-four euro. Ang hotel po namin o yung hostel namin, pumapatak po yun ng mga five hundred euro mga dre, no? Ah, pumapatak na nine hundred eighty-three euro. Pag kinonvert mo sa Canadian is one thousand five hundred ninety. Eh, plus yung hotel na seven hundred sixty-one. So, two two mga dre, no? two two, two three. Mga two thousand three hundred Canadian dollars. Tapos yung, yung Montreal to Paris na pamasahe namin ay nine hundred fifty-two C A D. Tapos yung Paris to Rome, three hundred ninety-two C A D. Tapos yung Rome to Montreal, nine hundred sixty-one. Yun, kaya umabot siya ng four thousand six hundred sixty-one euro. Inisip ko na mga dre, no, na saan ako mas makakatipid pagdating sa pamasahe. Kasi alam naman natin na pag back and forth yung ticket mo is mas mura kumpara sa kada one way. So nag-check din ako ng mga flight na kung saan Montreal to Paris, Paris to Montreal. Tapos dahil nga pupunta kami ng Rome, chinek ko kung magkano rin yung balikan, ah, papuntang, ah, mula Paris, papuntang Rome. Yung ganon, chinek ko lahat yun mga dre, no. So, ah, pumapatak mga dre na mas napamahal lang ako ng two hundred dollars sa biyahe namin ng ano, yung one way, one way lang. Nakatipid ako ng two hundred dollars kung yung balikan, yung mga kinuha ko. Kaya lang, ang catch naman doon, paano kung halimbawa nandun kami sa ano, nandun kami sa Rome, tas nagka-problema yung eroplano, di ba? Ma-delay kami <laughs> ng balik, di yari na mga dre, no, yung biyahe namin kung magmumula kami sa Paris, di ba, pabalik sa Montreal. So, abala kung ganun yung gagawin ko. Oo nga, makakatipid ka ng two hundred o three hundred pero maaabala ka. So, ayun na lang yung kinuha ko mga dre, no? Uh, Montreal to Paris, Paris to Rome, Rome to Montreal. At sobrang tipid sa oras at convenient mga dre, no? Para sa lahat. Hindi na kami bumalik sa Paris para mang-istorbo. Yung ganon.
Ah, magastos mga dre, no? At mahal ang ano, mahal ang Europe. Pero dahil nga may kamag-anak doon, kaya ang laki ng natipid mga dre, no? May kumakantyaw sa akin eh, kumbaga bakasyong kuripot ng istorbo pa raw kami sa kamag-anak. Hindi istorbo yun, ganun talaga pag ikaw mahal ka ng mga kamag-anak mo, eh i-accommodate ka nila. Pero kung ang ugali mo is, alam mo, parang basher ang dating mo, eh talagang walang tatanggap sa iyong kamag-anak, di ba? Sasabihin sa'yo, sorry, maliit lang yung space namin, di ba? <laughs> Kasi nga, hindi maganda yung ugali mo. But anyway, ah, uh, yun, uh, nakaabala kami, oo. At thank you, Uncle Gary, uh, Auntie Beth, tsaka sa kanilang anak na si Trish. Maraming salamat sa inyo, di ba? At uh, hopefully, uulit pa kami. <laughs> At hopefully, tanggapin nyo pa rin kami, di ba? Sabi nila, kung babalik kayo rito, mas maganda na, anong tawag dito? Mas maganda, mga October. Kasi po, sa nagtatanong kung kaninong bahay yon, hindi po nila, ano, bahay mga Dreno. Kumbaga, ano, kumbaga, pinapatira sila doon nung kanilang mga amo. Dahil po si Auntie Beth ay nani doon sa mga bata sa bahay na yon. Dahil mayaman yung amo nila, kumbaga, yun, pinatira sila doon sa, ano, sa, anong tawag niya mga Dre? Sa pinakataas. Doon sila nakatira at gano'n na ba sila katagal sa ano na yon, sa pamilya na yon? I think twenty years na mga Dre, no? Gano'n na sila katagal doon. Di ba? Kaya, alam niyo yon, yung tiwala sa kanila, tsaka yung, paano ba? Hindi na ano eh, kapamilya na mga Dre, no? Kaya, swerte sila Auntie Beth, sila Uncle Gary, at swerte rin yung mga kamag-anak nila na dumadalaw sa kanila kasi nga may bahay na tinutuluyan. Eh, napakamahal daw ng bahay doon mga Dre, no? Sa ano, sa Paris, yung malapit ka doon sa ano, Eiffel Tower. Biruin mo, ah, nabanggit ko nga mga Dre, no? Ang mahal ng upa ron, kwarto lang yung uupahan mo, pero magkano? seven hundred euro hanggang one thousand euro. Pag yung katulad ng bahay nila, yung parang isang palapag, mga four thousand daw yun mga Dre, no? Kaya nga ang tanong ko kay Auntie Beth eh, sinong makakaupa sa four thousand euro na isang plot? Di ba? Anong klaseng trabaho meron ka? Pero yun, no, uh, nagta-thrive naman sila ron mga Dre, no? Yumayaman sila ron. <laughs> Sabi ko nga, sabi kay Jocelyn, ano kaya ano, mag-stay muna ako rito, magtrabaho ako rito. Kasi mukhang mas mag, mas mabilis makaipon dito eh. <laughs> Eh saan ka titira? Yung upa mo rin. Sabi ko, eh di dito muna ako kila Uncle Gary. <laughs> Kasi ang laki ng palitan mga Dre, no? Ah, one point six yata eh. one point six Canadian dollar para sa isang euro. one point seven pa nga eh. Kaya malaki yung pera nila, no?
Oy, shoutout pala sa'yo, Amir. Yan, oh. Ah, yung pinsan ni, ni Badam, mga dre, no? Na nakasama namin dyan sa Rome. Ah, ang sarap, mga dre. Ang sarap magbakasyon. Sana ano eh. Sana pwedeng laging ganun eh, no? Bakasyon na lang tayo, di ba? Dapat mas marami yung bakasyon eh, kaysa doon sa trabaho. Kasi konti lang oras natin dito eh, di ba? Uubusin pa ba natin sa pagtatrabaho? Dapat mas marami yung bakasyon. Dapat yun ang magawa ng paraan. Di ba? Ako po, inang.
Just an hour more. What's the rush? Who's calling?